Good morning, good morning. Pitas naman tayo mga idol. Ito yung ano natin, yung napitas natin. Ngayon ay medyo marami-rami na. Sana kung hindi to nabawasan mga idol ay marami to ang pitas namin sa palaya. Kaya lang may kumuha eh na hindi may-ari, pero nagpitas. Nag-advance po sa amin yung kumuha. Marami-rami din ang kinuha mga idol, ay dyan sa mahigit sa 50 kilos ang kinuha. So ganito lang yung inabot ng ampalaya namin kasi siguro nakikita nila maganda yung bunga ng ampalaya. Kaya nadaanan nila, naisipan nila na kumuha sila. So huli na kami. Kagabi kami nagpitas, tapos nakaraang gabi nagpitas din sila. So napakamalaking halaga na yon ang mawala sa amin mga idol. Pero kahit papaano, dito lang tanggapin natin kasi yan na lang natitira mga idol eh, sa pitas natin ng ampalaya. Yung bagong sitaw namin hindi pa nagkakaroon ng bunga at nakasisimula pa lang ng bulaklak mga idol. Oh. Inubos talaga yung bunga na dinaanan ng ano, ng ibang ari, ibang may-ari. Ha ha ha. Yung mga managnakaw pala, kinuha yung ampalaya natin. So mga idol ay dito naman tayo sa ating ano, ating upo. Ito yung ampalaya namin sa bandang gilid mga idol. Napaka ganda pong tubo niya. Pero hindi pa naman masyadong maraming bunga eh. Hindi pa nga nag volume ito. Siguro mayroon pang pagkakataon na dadami talaga. Pupunta tayo dito sa ating pinitas na upo mga idol para makita natin. Ito na po mga idol. So mayroon kaming tinatawag nito ay pipino. Iba nga nagtataka nito bakit daw ganito yung pipino namin. Kasi yung pipino nila ay kadalasan pipino dito sa Masbate, yung pipino talaga na Bisaya. Yung mga malalaki mga idol.
I think ang pipino na ito ay talagang parang mahalin to. Kasi dati nagtatrabaho ako sa Manila, ito po yung inaano namin sa ginugulay namin sa restaurant, itong pipino na to. So pang ilang pitas na yung pipino mga idol, konti man lang kaya kinuha namin, sayang naman pagpabayaan. Kasi iba na ano na talaga, natutugas na lang, hindi na kukuha. Ito 20 pong kilo dito sa amin, kuha ng buyer namin mga idol. So ito yung ano natin, yung pang ilan ng pitas natin, hindi ko na nabibilang mga idol. Pang ilang pitas na to eh, yung upo natin. So ang dami talaga. Nakaraan ay nakukuha kami ng 300 plus nakaraang linggo. Eh, medyo maliit na yung mga upo namin mga idol kasi yung ito kasing upo kasi mga tao dito sa Masbate ay parang ano, ayaw nila sa malaki kasi tugas daw. Pero sa totoo lang hindi naman tugas. Kaya oh, makita niyo naman maliit pa, kinuha na namin. Yan. Medyo marami to mga idol papunta dito. Yan sa loob. Mga apat na ano to, grupo. Yan oh. Papunta dito sa kabila. Yan mga idol oh. Estimated namin mga umaabot to ng mga 12 sacks. 12 sacks mga idol. Papunta yan dito sa kabila mga idol. Medyo matagal-tagal din ang pagbubunga ng mga upo mga idol. Pero ang sekreto pala mga idol ay huwag nating pasobraan ng malaki kasi hindi po demand sa market yung pag malaki. Yung katamtaman lang po. Kasi sabi ng iba pag malaki na daw, matanda na daw, tugas na daw. Hindi pa naman. Kaya lang mga tao, alam niyo na, basta hindi alam sa farming, hindi alam yung gulay, akala nila hindi na pwede. Hanggang dito yung mga idol oh, pang last na ano, grupo niya. Yan oh. Yan. So yun, ayun po ang upo natin ngayon mga idol. Ayan. So medyo marami. So mag-iimpake kami ngayon. Unahin namin ang ampalaya. So God bless sa lahat, sa inyo lahat mga idol. Salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. God bless and thank you.